Lalaro ka? Wow naman! Galing ah! Ang galing ah! Ang galing naman niya! Sobrang taas na! Ang lag na cellphone ko. Hala ka, may kalaro ka na, oh! Ano? Sino yun, baby? Oh, yay! <laughs> Hala! Ayun, oh, nagsa-slide siya, oh. Whee! Yay! Hala, natutuwa ka? O, tita, siya din daw. Ayun na, dito ay bilis, dito bilis. Ayun na kay tita. Tita, pwede kang umakyat dyan. O, ayun na. Whee! <laughs> O, doon ka naman sa kabila. Doon may ball doon. O, lipat kayo doon ta. Lipat ka doon, oh. Bilis. 30 minutes ka lang. Hello! Ah, dito ako sa kabila. Hello ka! Dito ka, oh! Sa may ball, oh! Hala ka, nanonood ng TV. Ayun, oh, dami ball, oh! <clears throat> Whee! <laughs> Opo, pwede. O, higa, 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 higa ka, higa. Ganun, bilis.
Shoot na, shoot, dali.
Dito kayo ta, oh. Pasok kayo dyan, oh. Pwede po dyan.
Shoot, dali, shoot. Shoot, dali, shoot.
Ah, punta na kayo doon, kay tita doon, oh. Doon, oh.
Bungit! Bungit, oh!
Karton lang to eh, hindi pwede bata.
Hindi po, pwede po bata dyan. Diyan po kami sumakay nakaraan eh. Ah, dyan po. Foam yan ta. Foam. Oh, punta ka na doon. May slide dito, oh. Slide dito, oh.
Slide.
Ano nga yung tsura sa loob? Ah, pumunta na sila tita dyan, oh. Hala ka! Dito! Hala ka! Andito ka, bilis! <laughs> Wow! Oh, dito, dito, dito! Dito, dito! Oh, slide. Hawak ka ni ate, hawak.
Muli, naka-video yan?
Opo, hawak na. Whee! <laughs> Slide ka?
Slide niya.
Slide. Nag-slide na si Tina.
Ito si ate.
Oh, dito ka naman. Dito naman. Ano oras na? 3:15 na. Meron ka pang 15 minutes. O, tara na. Dito ka sa kabila, oh. Ah, TV. Ito, TV, oh. Nanood ka TV. <laughs> Ano ba yan? Dito ka, oh. Dito, oh. Nanood TV, oh. <laughs> Ba't ka dyan? Sumakit ka. Oh, jump, jump ka dito sa kabila. Dito ka, dito, oh. Oh, bilis dyan na. Akyat ka na dyan. Akyat mo siya, ta.